So mga bagay na kapag ka sinimulan mong gawin ay magsisimula na ring maghabol sa'yo ang isang lalaki. So number one, iwasan mo ang pagiging needy at pagiging makulit. Oo mga kamamay, sa pag-ibig, sa pagmamahal, kailangan tama lamang yung atensyon, yung oras, okay, na ibinibigay ninyo sa isang lalaki. Okay? Kung sa tingin ninyo, nakapag-usap na kayo. Kung sa tingin ninyo, nasabi nyo na yung mga bagay na kailangan nyo sabihin sa kanya. Okay, ang mahalaga lang naman sa isang relasyon, sa isang araw nakakapag-usap kayo. Okay, sa isang araw kailangan makita nyo siya, makausap nyo siya, okay na po yun. Pero kung gusto nyo pa ng mas mahabang oras, panahon, na makasama, na makausap siya, especially na tawagan ng tawagan siya, ekis na po yun mga kamamay. Yun po ang tinatawag na pagiging needy na sa kanila. Lagi nyo silang hinahanap, lagi nyo silang gustong kausap, ayaw nyo silang nawawalay sa inyong paningin. Well mga kamamay, hindi mag-grow ang inyong relationship kung palaging pagiging needy ang paiiralin ninyo sa inyong sarili. Tandaan, kapag ka maraming oras ang ibinigay ninyo sa isang lalaki, sigurado ako na ang isang lalaki ay mauumay, magsasawa, at baka maghanap yan ng iba. Nawawala yung excitement, nawawala yung gigil, nawawala yung pagkamis. Dahil po yan sa pagiging needy ninyo. Kaya mga kamamay, kung sa tingin ninyo, nasabi nyo na yung mga dapat nyong sabihin sa araw na to, tama na yun mga kamamay. Hayaan nyo na sila naman ang maghabol sa inyo, hayaan nyo sila naman ang makamiss sa inyo, at please, wag na wag nyo silang kokontakin or kukulitin kung alam nyo na wala namang kasaysayan yung inyong sasabihin. Hayaan mo na siya yung maghanap ng oras sa iyo. Hayaan mo na siya yung maghabol ng oras sa iyo. At sigurado ako, kapag ka hindi ka naging needy mga kamamay at tamang oras lamang ang ibinigay mo sa isang lalaki, sure ako na hahabulin ka niyan. Sure ako na mamimiss ka niyan and sure ako na magiging mahalaga ka sa isang lalaki. Kaya yung mga bagay na kapag ka ginawa mo ngayon, sigurado ako maghahabol sa iyo ang isang lalaki. So number two, turuan ng leksyon ang lalaki kung sinaktan ka. Oo mga kamamay, isa rin po itong factor o isa rin po itong tips na bagay mo na kailangan mong gawin para maghabol sa iyo ang isang lalaki. Kailangan mo siyang turuan ng leksyon kung sakaling sinaktan ka niya. Huwag po palaging magiging okay lang kayo. Huwag pong sasabihin niyo sa lalaki na okay lang, hindi naman ako nasaktan. Pero kitang-kita naman na durog na durog kayo. Kapag po hindi niyo tinuruan ng leksyon ng isang lalaki, lagi po silang mawiwili o lagi kanyang sasaktan kasi iisipin ng mga yan, ah okay lang pala kay babe na